Ito yung aking konting tip. Bumili kayo ng water pump, bagong install. Gumana siya ng mga ilang araw. Sabihin na natin isang linggo. Gumana naman siya. Sunod na araw, ayaw nang mag-pump. Ganito lang yung gawin nyo. I-check nyo yung capacitor. Ito, kung ilang microfarad. Ayaw nang mag-pump na. 'Di ba? Ito, 20 UF. Mahina na. Sabihin na natin ayaw mag-pump o mahina na, pero umaandar yung motor pump. Tanggalin mo to. Yan. Titistirin natin kung okay pa ba yung itong capacitor na to. Tanggalin lang natin to. Itong two wires yung titistirin natin, no? Itong capacitor. Ito yung digital tester natin, clamp tester. Set natin sa capacitance, capacitor. Tignan natin kung anong reading. 15. Ayan o, ang layo. Kulang na siya ng 5 microfarad. Ibig sabihin, mahina na itong capacitor na ito. Kahit pa sinabi ng tubero na sira na itong water pump, wag, capacitor muna.